Sa Amerika, isang batang babae ang biglang nagising sa tinig ng kanyang ina, pero matagal na raw itong patay. Bakit ngayong gabi, muli niya itong naririnig? At bakit sa salamin, ang kanyang refleksyon ay umiyak kahit hindi siya lumuluha? Kung gusto mo matuklasan ang nakakakilabot na sikreto sa likod ng kwentong ito, at kung nais mo pang makarinig na mas marami pang misteryo at kwentong di mo malilimutan, mag-subscribe ka ng gayon at iwan ang iyong komento. Baka ang susunod na kwento, sa'yo na magmula. Sa Likod ng Alaala. Minsan, sa gitna ng katahimikan na isang malamig na gabi sa Amerika, may isang batang babaeng nagising sa tinig na tila pamilyar. Isang tinig na matagal na niyang hindi naririnig. Isang tinig na kanyang inang naiwan sa Thailand. At sa bawat bulong ng hangin, pakiramdam niya ay muling nabubuhay ang nakaraan. Habang naglalakad siya sa makipot na daan ng kanilang bayan sa California, dala ang amoy ng bagong lutong pad thai mula sa kapitbahay. Naalala niya ang maliit na kusina sa Bangkok, kung saan nakaupo ang kanyang ina, naglalagay ng cup sa maliit na tasa. At sinasabi sa kanya na ang alaala ang pinakamatinding sandata ng tao. Ngunit may kakaiba ngayong gabi. Habang nakatanaw siya sa salamin, ang kanyang refleksyon ay tila hindi kanya. May luha sa mata na hindi naman siya ang umiyak. At sa likod ng kanyang anino, may isang figura. Isang figurang mahirap ipaliwanag kung totoo o alaala lamang. Sa trabaho kinabukasan, habang naglilinis ng isang Thai restaurant sa downtown, naramdaman niyang may nakatingin sa kanya. Isang lalaking Amerikano na palaging bumabalik sa parehong oras. Hindi bumibili ng pagkain, nakaupo lamang at nakatitig. Tila ba may alam itong sikreto na siya mismo ay nakalimutan. Ang bawat tikatik na ulan sa labas ng bintana, nagpapabalik ng mga tanong na hindi niya kayang sagutin. Sino ang tinig na tumatawag sa gabi? Ano ang koneksyon ng estrangherong iyon sa kanyang pamilya? Bakit sa bawat pagdikit ng kanyang kamay sa lumang singsing na iniwan ng ina, ay parang bumubukas ang pinto ng mga alaala na pilit niyang tinatakasan? At sa gitna ng lahat ng ito, isang bangungot ang bumabalik gabi-gabi. Isang silid na puno ng kandila. Isang bata na umiyak sa sulok. At isang boses na paulit-ulit na nagsasabi na ang nakaraan ay hindi kailanman mananatiling nakatago. Sa bawat paghinga niya, sa bawat araw na lumilipas, lalong lumalakas ang pakiramdam na may darating na pagbabagong hindi na niya matatakasan. At isang gabi, habang mahimbing ang lahat sa kanilang apartment complex, nagising siya sa matinding tunog ng pagkatok. Mabagal, mabigat, tila ba sinasadya upang ipaalala na ang kanyang tahimik na mundo ay hindi na magiging pareho muli. Binuksan niya ang pinto. Walang tao. Ngunit sa sahig ay may nakapatong na sobre. Luma, kupas, may pangalan niya sa sulat kamay na Thai. Isang pamilyar na sulat na hindi niya dapat muling makita.
Dahan-dahan niyang binuksan. At sa unang linya pa lang, nanginig ang kanyang mga kamay. Dahil iyon ay sulat ng kanyang ina, na matagal nang sinasabing patay na. Habang binabasa niya, parang bumalik ang lahat ng alaala. Ang amoy ng sampagita sa kanilang bakuran sa Bangkok. Ang tunog ng mga alon sa tabing dagat na madalas nilang puntahan. At ang gabi ng kanyang huling pamamaalam, na puno ng sigaw at luha. Ngunit ang pinakanakakakilabot ay ang huling mga salita sa sulat. Kung natanggap mo ito, ibig sabihin ay alam na nila kung sino ka. Huwag kang magtitiwala sa estrangherong iyon. May dala siyang katotohanan na sisira sa lahat ng alaala mo. Nalaglag ang papel mula sa kanyang kamay. At sa mismong sandaling iyon, may kumatok muli. Mas mabilis, mas marahas, mas mapanganib kaysa kanina. Nang lingunin niya ang bintana, naroon ang lalaki mula sa restaurant. Nakangiti. At hawak ang parehong singsing na iniwan ng kanyang ina. Napatigil siya, nanlalamig ang kanyang katawan. Hindi niya alam kung tatakbo ba siya o lalapit. Dahil ang singsing na iyon, ang parehong singsing na suot ng kanyang ina, nang huli niya itong makita sa Bangkok. Dahan-dahang binuksan ng lalaki ang bintana mula sa labas. Parang walang kahirap-hirap, parang matagal na niyang ginagawa. At sa bawat hakbang niya papasok, naririnig niya ang parehong tinig na bumubulong sa kanyang mga panaginip. Ang tinig na nagsasabing, "Ang alaala ang pinakamatinding sandata ng tao." "Paano mo nakuha yan?" nanginginig niyang tanong. Halos hindi na lumalabas ang boses sa kanyang lalamunan. Ngunit hindi sumagot ang lalaki. Sa halip ay iniabot ang singsing. Itinulak sa kanyang palad at tumitig ng diretso sa kanyang mga mata. At doon niya napansin na ang mga mata ng estranghero ay kasingkulay, kasintalim at kasintindi ng mga mata ng kanyang ina. Bago siya makapagsalita muli, umalingawngaw ang isa pang tunog mula sa pinto. Isang tinig na sigurado siyang hindi maaaring totoo. Dahil iyon ay tinig ng kanyang ina mismo. Malinaw, buo, at puno ng poot. "Anak, huwag mong buksan." Napatras siya, nanginginig ang tuhod. Dalawa ang tinig na naglalaban sa kanyang isipan. Ang malamig na titig ng estranghero sa loob ng silid. At ang tinig ng kanyang ina sa likod ng pinto. Humigpit ang hawak niya sa singsing. At sa sandaling iyon, parang may biglang sumiklab na alaala sa kanyang isipan. Mga larawang mabilis na dumadaan, parang pelikula. Ang mukha ng kanyang ina na takot na takot. Ang mga lalaking nakaitim na humahabol sa kanila sa isang pier sa Thailand. At ang estrangherong nakikita niyang gayon, na kasama ng kanyang ina, hawak ang kamay nito. Parang nagtatago mula sa isang bagay na mas malaki pa sa kanila. "Hindi mo ako kilala, pero matagal mo na akong alam." Mahinang bulong ng lalaki habang lumalapit. "Ang lahat ng itinago ng iyong ina. Ako ang dahilan kung bakit ka narito." Muling kumatok ang pinto, mas malakas, halos mabasag na.
At sa gitna ng alingawngaw, narinig niya ang isa pang sigaw. "Anak, huwag kang maniwala sa kanya." Napaatras siya papunta sa gitna ng silid. Ang lalaki nakatingin ng mariin, walang galaw. Ang tinig sa pinto lalong nagmamadali, puno ng desperasyon. At siya ay naipit sa pagitan ng dalawang katotohanan, na hindi niya alam kung alin ang alaala at alin ang kasalukuyan. Tumigil ang oras sa kanyang paligid. Ang tunog ng ulan sa labas ay tila naglaho. Ang tanging naririnig niya ay ang kabog ng kanyang dibdib at ang dalawang tinig na nagsasalpukan sa kanyang isip. Isang hakbang pa ang ginawa ng estranghero. Ngunit sa ilalim ng malamlam na liwanag, nakita niyang nangingilid ang luha sa mga mata nito. Hindi ito ang ngiti ng isang kalaban, kundi ng isang taong matagal nang naghihintay. "Kung bubuksan mo ang pinto," bulong ng lalaki, "lahat ng alaala mo'y mawawala. Kung mananatili ka rito, malalaman mo ang totoo. Kahit masakit, kahit hindi mo kayanin." Nanginginig ang kanyang mga kamay. Napasandal siya sa malamig na dingding. At sa pagyuko niya, napansin niyang kumikislap ang singsing. May ukit sa loob na hindi niya dati nakita. Isang pangalan na pamilyar. Isang pangalan na kasing bigat ng mundo para sa kanya. Bago niya mabasa ng buo, isang malakas na kalabog ang gumulat sa kanya. Ang pinto ay bahagyang bumukas. At mula sa siwang, sumilip ang isang mata. Mata ng isang babaeng kamukhang kamukha niya. Nabitawan niya ang singsing, gumulong ito sa sahig. Habang nanlaki ang kanyang mga mata sa nakita. Dahil ang matang nakasilip sa siwang ng pinto ay hindi lamang pamilyar. Ito ay eksaktong refleksyon ng kanya mismong mata. "Anak," muling bulong ng tinig. Ngunit ngayong mas malinaw na. Hindi lang boses ng kanyang ina ang naririnig niya, kundi tila boses niya rin mismo. Isang salin ng kanyang sariling tinig, mas matanda, mas sugatan. Napatakip siya sa kanyang bibig habang dahan-dahang bumukas pa ang pinto. At lumitaw ang kalahating mukha ng babae. Magulo ang buhok, maputla ang balat. Parang galing sa mga taon ng pagtatago. At sa kanyang leeg, nakasabit ang parehong singsing na nasa kanyang kamay kanina. "Hindi mo naiintindihan," wika ng estranghero sa likod niya. Ang kanyang tinig ay mas mabigat, mas mabilis, mas desperado. "Kapag nagtagpo kayo ng buo, mawawala ka. Ang alaala mo'y hindi mo alaala. Isa ka lang piraso ng taong iyan." Napatras siya, hindi alam kung saan titigil. Ang babae sa pinto tuluyang pumasok. At sa sandaling nagtagpo ang kanilang mga mata ng buo, isang matalim na sakit ang dumaan sa kanyang ulo. Mga larawan, alaala, bangungot.
Lahat sabay-sabay na bumagsak sa kanya. At isang tanong ang umalingawngaw. Sa pagitan ng dalawang boses, dalawang anyo, dalawang alaala. Sino talaga ang umiral sa atin? Napahawak siya sa kanyang ulo, halos sumabog ang kanyang pandama. Mga larawan ng pagkabata sa Bangkok. Mga gabi ng pagtakas sa ilalim ng ulan. Mga kamay na mahigpit na humahawak sa kanya. Pero hindi niya matukoy kung kaninong alaala iyon. Sa kanya ba o sa babaeng kaharap niya ngayon? Hindi, bulong niya habang tumutulo ang luha. Ako ito, ako ang buhay na ito. Ngunit ang babae, ang kanyang anino, ang kanyang refleksyon. Lumapit ng dahan-dahan. Hindi, anak, ako ang orihinal. Ikaw ang alaala. Umuga ang buong mundo sa kanyang paligid. Ang liwanag na ilaw sa kisame ay nagpaikot-ikot. Ang estranghero naman ay lumapit, hawak ang kanyang braso. Mahigpit, desperado, parang ayaw siyang pakawalan. Makinig ka, sigaw ng lalaki. Hindi lahat ng alaala'y totoo. Nilikhang muli ang isang bahagi mo upang protektahan ang lihim ng iyong ina. At ikaw, ikaw ang bahagi na iyon. Napasigaw siya, hindi alam kung kanino paniniwalaan. At sa gitna ng kaguluhan, biglang nagdilim ang buong silid. Naglaho ang ilaw, naglaho ang lahat ng tunog. Maliban sa isang bulong na tumagos hanggang sa kanyang kaluluwa. Piliin mo kung sino ang mawawala. Naglakad-lakad ang kanyang paningin sa kadiliman. Para siyang lumulutang sa pagitan ng dalawang mundo. Ang silid ay puno ng malamig na hangin, na tila humahaplos sa kanyang balat, habang ang dalawang tinig ay nagsasalubong sa kanyang ulo. Kung siya ang pipiliin mo, bulong ng estranghero, mananatili kang buo, pero ang katotohanan ay mananatiling nakatago. Kung ako ang pipiliin mo, sagot ng babaeng kamukha niya, mawawala ka, pero ang lahat ng sikreto ng iyong pamilya ay mabubunyag. Nanginginig ang kanyang mga kamay. Tila ba ang singsing na nahulog kanina ay muling umikot pabalik sa kanyang palad. Mainit, mabigat, parang buhay. At sa liwanag na nagmumula rito, nakita niyang nasa loob sila ng isang lumang silid sa Bangkok. Ang parehong silid na nasa kanyang mga bangungot. Mga kandila sa paligid. Mga anino sa dingding. At sa gitna ng lahat, isang larawan ng kanyang ina. Kasama ang estrangherong iyon. At ang babaeng kaharap niya ngayon. Nakangiti silang tatlo, magkadikit, parang isang pamilya. Napasigaw siya. Hindi pwede, alin sa inyo ang totoo? Ngunit walang sumagot. Sa halip, parehong sabay na iniabot sa kanya ang kanilang kamay. At sa labas ng silid, may mga yabag na papalapit. Mabibigat, sabay-sabay, tila ba isang hukbo ang dumarating. At ang pinto ay dahan-dahang bumubukas muli. Umalingawngaw ang bawat yabag na parang dumadagundong sa kanyang dibdib. Ang malamig na hangin ay biglang naging masikip. Tila ba ang bawat hiningay may kasamang bigat ng nakaraan.
Habang bumubukas ang pinto, sumilip ang liwanag na pumunit sa dilim. At sa liwanag na iyon, anino ng maraming tao. Mga lalaking nakaitim, nakamask, walang mukha. Mga aninong eksaktong nakita niya sa kanyang mga alaala ng pagtakas sa pier. Wala ng oras, sigaw ng estranghero, hinihila ang kanyang braso. Pumili ka ngayon o sila ang pipili para sa'yo. Ngunit ang babaeng kamukha niya lumapit ng mas malapit, halos magdikit na ang kanilang mga noo. Ang mga mata nito ay puno ng pighati. Kung iwan mo ako, mawawala ang lahat ng alaala ng iyong ina. Kung yayakapin mo ako, ikaw ang mawawala. Pero ang alaala niya'y mananatili. Umuga ang sahig, parang lindol. Ang mga kandila ay isa-isang namamatay. Ang singsing sa kanyang kamay ay uminit ng husto, hanggang sa halos hindi na niya ito mahawakan. At sa mismong sandaling iyon, isang tinig mula sa pinto ang lumampas sa lahat ng ingay. Isang tinig na hindi na bulong kundi malakas, malinaw at buo. Anak, piliin mo kung ano ang kaya mong isakripisyo. Ang sarili mo o ang katotohanan. Nanigas siya, para bang binigti ng sariling hininga. Ang mga anino ay tuluyan nang nakapasok sa silid. Isa-isa silang pumalibot, parang mga haligi ng kadiliman. Mga matang walang puti, puro dilim, puro paninindak. Sa gitna ng pagkalito, hawak pa rin niya ang singsing. Ngunit ngayon ay nahati ito. Dalawang piraso, dalawang anyo. Isa'y kumikislap na kulay ginto, mainit, buo, at parang buhay. Ang isa nama'y malamlam na pilak, malamig, mabigat, parang abo. Dalawa ang landas, muling wika ng estranghero. Ginto para sa sarili mo, pilak para sa katotohanan. Ngunit ang babaeng kamukha niya ay umiling, umiyak. Hindi. Ang ginto ang huwad, ang pilak ang tunay. Huwag kang magpalinlang, anak, sapagkat ako ang natitirang alaala. Lumakas ang dagundong, halos mabiyak ang sahig. Ang larawan ng kanyang ina sa dingding ay biglang nabuhay. Ang mga labi nito ay gumalaw, nagbitaw ng mga salita. Ngunit hindi malinaw, parang piraso ng kanta na putol-putol. Ngunit isang salita lamang ang malinaw niyang narinig. Pagbalik, bago pa siya makagalaw, ang mga anino ay sabay-sabay na umabante. At ang dalawang pirasong singsing sa kanyang palad biglang kumislap. Pilit siyang hinihila papunta sa dalawang magkaibang direksyon. Napasigaw siya, nahila ang kanyang katawan sa gitna ng puwersa. Parang hinihila ng dalawang mundo ang kanyang kaluluwa. Ang ginto ay kumikislap ng maliwanag. Nagpapakita ng mga larawan ng buhay na ligtas sa Amerika. Isang buhay na normal, tahimik, walang alaala ng sakit. Samantalang ang pilak ay kumikislap ng malamig. Nagpapakita ng mga larawan ng Bangkok.
Ang kanyang ina na tumatakbo, humahawak ng isang sanggol. Ang mga aninong walang mukha na pilit silang hinahabol. Ang dugo sa sahig na isang sigaw na hindi kailanman natapos. Nanginginig ang kanyang buong katawan. Ang mga anino ay halos dumampi na sa kanyang balat. Ang estranghero ay sumisigaw, pilit siyang hinihila papunta sa ginto. "Dito ka. Mabubuhay ka. Hindi mo kailangan ng katotohanan." Ngunit ang babae, ang kanyang refleksyon, ang kanyang anino, nakaluhod sa harapan niya, umiyak. "Kung mahal mo ang iyong ina, piliin mo ako." Sa sandaling iyon, narinig niya muli ang boses mula sa larawan. Ngunit ngayon malinaw, buo, parang sigaw mula sa kabilang dulo ng mundo. Ang alaala ay hindi para sa sarili, kundi para sa susunod na buhay. Biglang nagdilim ang paligid. Ang ginto at pilak ay nagsanib. Nagliyab sa kanyang mga palad. At isang malakas na pagsabog ng liwanag ang pumutol sa lahat ng anino. At sa pagmulat ng kanyang mga mata, nakita niyang nasa gitna siya ng isang daan. Basang-basa sa ulan. At sa kanyang harapan, isang lumang bahay na may nakasinding ilaw sa loob. Isang tinig ang nagmumula roon. Isang tinig na tinatawag ang kanyang pangalan. Dahan-dahan siyang lumapit sa bahay. Bawat yabag ay mabigat, nanginginig. Parang ang lupa mismo ay ayaw siyang papasukin. Ang ulan ay dumadagundong sa bubong. Ang mga ilaw sa loob ay kumikislap. Tila ba may humihinga sa mismong dingding ng lumang tahanan. Paglapit niya sa pinto, narinig niyang mas malinaw ang tinig. Hindi na bulong, hindi na sigaw, kundi isang mahinahong tawag, puno ng lambing at paghati. "Anak, bumalik ka na." Hinawakan niya ang seradura. Pero sa mismong haplos niya, isang malamig na kuryente ang dumaloy sa kanyang katawan. Sa kisame ng bahay, may mga aninong gumagalaw. Parang mga taong nakabitin sa pagitan ng alaala at bangungot. Nang bahagyang bumukas ang pinto, sumalubong sa kanya ang amoy ng insenso. Ang parehong amoy ng mga kandila sa silid ng kanyang panaginip. At doon, sa loob ng bahay, nakita niya ang isang hapag na puno ng mga lumang retreto. Mga larawan ng kanyang ina, na estranghero. At siya. Hindi lang isa, hindi lang dalawang kopya, kundi dose-dosenang larawan ng kanya mismong mukha. Mula pagkabata hanggang kasalukuyan. Pero bawat larawan, may kakaibang marka sa noo. Isang simbolong hindi niya kailanman nakita noon. Habang dahan-dahan siyang lumapit, isang kamay ang lumabas mula sa dilim sa loob ng bahay. Mahaba, kaya't nanginginig. At may hawak na parehong pilak na singsing na iniabot direkta sa kanya. Kasabay nito, ang tinig ng kanyang inay muling umalingawngaw. "Kung kukunin mo ito, lahat ng alaala ay babalik, pati ang katotohanan na ikamamatay mo." Nanigas siya, hawak ang sariling dibdib. Pakiramdam niya'y mabibiyak ang kanyang puso sa bigat ng pagpili. Ang mga larawan sa hapag ay tila gumagalaw. Mga mata sa bawat retreto'y nakatingin diretso sa kanya. Parang sinisilip ang kanyang kaluluwa. Muling umusog palapit ang kamay mula sa dilim. Hawak pa rin ang pilak na singsing. Ang mga anino sa kisame ay huminto. Para bang ang buong mundo'y naghihintay.
Kung ano ang kanyang gagawin. "Anak," muli ang tinig ng kanyang ina. Ngayon mas malambing, mas mahina. Tila ba galing na sa kabilang buhay. "Ang alaala ay sakit, pero ito rin ang tanging daan. Kung iwasan mo, mananatili kang walang laman. Kung yayakapin mo, masusunog ka. Ngunit makikita mo ako muli." Tumulo ang kanyang luha. Dahan-dahan niyang inabot ang pilak na singsing. Mainit. Mabigat. Parang may pintig ng puso. At sa mismong paghawak niya, bumalik lahat ng larawan. Ang tawa ng kanyang ina. Ang sigaw ng gabi ng pagtakas. Ang amoy ng dagat sa Thailand. At ang lihim na itinago ng kanyang pagkatao. Lumakas ang hangin. Bumukas ang lahat ng bintana ng bahay. Ang mga larawan ay nagliparan sa air. At sa gitna ng kaguluhan, isang figura ang humakbang palabas mula sa dilim. Ang kanyang ina, buhay, ngunit sugatan. Nakatingin diretso sa kanya. Hawak ang parehong simbolo na nasa kanyang noo. At sa pagkikita ng kanilang mga mata, isang tanong lamang ang naiwan sa hangin. Mas mabigat pa kaysa lahat ng alaala. "Handa ka bang mawala para ako'y manatili?" Tumigil ang lahat, ang ulan, ang hangin, ang mga anino. Parang huminto ang oras mismo sa pagitan nila. Hawak niya ang pilak na singsing. Ramdam ang bigat ng lahat ng alaala sa kanyang mga palad. Sa harap niya, ang kanyang ina, nakatingin ng may lungkot at pagmamahal. "Anak," bulong nito. "Hindi ka kailanman nawala. Ikaw ang naging sisidlan ng lahat ng alaala ko. Para hindi sila tuluyang mabura. Pero ngayon, oras na para pumili. Ang sarili mong buhay o ako." Humigpit ang hawak niya sa singsing. At sa wakas, napangiti siya kahit lumuluha. "Kung alaala lang ako, mas pipiliin kong maging alaala na kasama ka. Kung katotohanan ang halaga, handa akong isakripisyo ang sarili." Dahan-dahan niyang isinuot ang singsing sa kanyang daliri. Agad na nagliwanag ang buong silid. Ang mga larawan ay muling bumalik sa hapag. Ngunit ngayon ay buo na, walang punit, walang kulang. Nakikita niyang magkasama sila ng kanyang ina. Masaya, ligtas, sa mga sandaling hindi niya alam na nawala. Habang bumabalot sa kanya ang liwanag, unti-unti niyang naramdaman na nagiging magaan ang lahat. Ang bigat ng tanong, ang kirot ng alaala. Lahat ay nagiging payapa. At bago tuluyang magsara ang kanyang paningin, huli niyang narinig ang tinig ng kanyang ina. Malambing, mahina, ngunit buo. "Salamat, anak. Sa likod ng lahat ng alaala, ikaw ang naging dahilan kung bakit ako nanatili." At ang ulan ay tuluyang tumila. Iniwan ang katahimikan ng isang mundong sa wakas ay buo na muli.